Hello mga idol, magandang umaga mga idol, at panibagong araw at panibagong buhay na naman tayo mga idol. Salamat sa Panginoon mga idol, na binigyan tayo ng kalakasan, kalusugan sa araw-araw mga idol. So for this for this video mga idol, ay meron akong uh, ibabahagi sa ating mga kaibigan, kapatid, ng mga beginners patungkol dito sa ating pag-welding sa tubular. Ma-window grills man yan na gamit ang tubular or uh, terrace rails na fabrication. So ngayon mga idol ay may konti akong uh, ipamahagi o ibabahagi na uh, konting kaalaman at ito'y napakahalaga bilang isang uh, railings fabricator tayo. So unang-una mga idol, tuturo ko sa inyo ang technique ng ating pag-welding dito sa ating tubular para ito'y tuwid. So ngayon mga idol, ito ang technique mga idol na pinakamahalaga para sa akin mga idol. Itong brace na ito. Ito. Tubular man na G I mga ito gamit or stainless man. So kailangan tayong gamit ng ganito, brace. Ito. Sa bawat pag-welding natin. Kasi pag nag-welding tayo dito mga idol, nito, kung wala tayong ganitong brace, ito ay iikom. Iikom yan mga idol. Imbis ang sukat nito ay seventy ang loob, yan, seventy centimeters ang loob. Pag winilding natin yan, dito maglalagay ng stopper dito, wala na sa seventy yan. Kasi ang kaugalian ng tubular, once na welding mo yan, iikom yan. So wala na sa sukat ito ng na seventy. So pag tingin natin doon, kilo-kilo siya, alon-alon yan. So para maiwasan po natin yan mga idol, maglalagay tayo dito ng brace na tulad nito. Yan. Nakatukod po siya dito sa ilalim na yan. Oh. Yan, nakatukod yan. So naka-welding din dito, naka-spot lang din dito at dito. Bago natin i-welding itong dalawang na ito na one by one na tubular. Para maiwasan po natin yun, yung pag-ikom ng ating dalawang one by two. Para ma-maintain natin yung tuwid doon. Kung dos man dito sa loob nito, especially dos sa dulo, dos sa dulo, pagdating doon, kung saan natin sugatin, sukatin, dos pa rin siya. Yan. Kasi pag wala tayong gamit na ganito, itong brace nito o stopper, may tendency na ito'y lalayo dito sa dos. Magiging mahigit dos na yan kasi iikom siya. So mawawala na, mawawala na ang sukat na rin sa tamang sukat. So yun, napakahalaga mga idol, kaya ito'y aking ibahagi sa inyo kasi marami ako nakikita na uh, mga window grills or mga uh, terrace rails. Pag nasilip ko ay talagang merong mga error gawa nito. Hindi sila naglalagay nito ng brace. Kaya umiikom. Kita mga idol yan. Kasi yung kawang dito, pag wala sa linya yan, kung umiikom, may, pag umiikom ito, kita-kita sa malayo yan, na itong space na ito ay lalaki, liliit. Ibig sabihin, luluang, kikipot. Kasi hindi tayo naglalagay ng brace na ganito. Yan, may mga brace po yan mga idol. Yan.